Direk Jojo. Direk Jojo, sa character sa Linlang, kanino ka nakarelate ng husto base sa iyong personal experience?
Um, actually, sa karamihan ng mga characters kasi may mga positive and negative eh.
Okay.
So, merong konti sa lahat ng character na meron. Um, sa pagiging um, mahina ni Juliana sa mga bagay na desisyon sa buhay, ah, may mga times na nagiging mahina rin ako. Parang ganun. Um, sa kay Amelia, sa pagmamahal sa pamilya. So, may mga iba't iba tal- Yes, yes.
Little bit of everything, no? Ah, ganda. Next question is, sa tingin niyo ba napapanahon na na magkaroon ng divorce law sa Pilipinas? Ang sasagot ay si Race.
Yes.
Why?
Well, I mean, you've seen it yourself sa, sa Linlang na even if nagkakagulo na, na naapektuhan na yung bata, just they don't have a choice eh. They've already made that commitment. Now, the thing is, like, when you're a married couple and you have a child to look after, mas pinaprioritize ba yung marriage ninyo or yung yung well-being ng anak? So, there's a lot of cases na kaya pa namang ipaglaban yung pagmamahal ng dalawang magulang, but there are also some cases na you really have to prioritize the kid.
All right. Okay, next question is, would you be friends with a cheater? Inay Maria. <laughs> Ikaw eh, ikaw nakalagay eh. Would you be friends with a cheater?
Alam mo, malalaman mo lang naman yan as you go along, di ba? May kaibigan ka, tapos barkada kayo, siguro. Tapos, pag doon mo palang malalaman. Di ba? Parang sasabihin mo, <laughs> "Have a good night, bye-bye." <laughs>
<laughs> Kumbaga, you'll cross the bridge when you get there. Doon na magkakaalaman.
Yes, that's what I mean.
All right. Next question is, with everything that you've been through in life, would you still try to fall in love again? Kim Chiu. Walang daya.
Ano daw? <laughs>
<laughs> Uulitin ko po sa inyo, candidate number four.
Nahiya ako.
With everything that you've been through, would you still try to fall in love again?
Um, oo naman. Hindi man sa ngayon muna. Pero hopefully in the next next months to come. Pero wag muna.
Ay, months lang? Months lang?
Ay hindi, years, years, years. Hindi, oras.
Bakit ka pa rin, bakit ka pa rin naniniwala sa pag-ibig?
Kasi ang love naman, marami namang kayang magbigay ng love and willing naman akong tumanggap. Wow! <laughs> And basta kasali sa buhay yun, kasali sa buhay yun. So, i-embrace natin lahat.
And, uh, ay, syempre nag-follow up ako. Wag nang follow up. Wala, bawal pala follow up. <laughs>
Walang follow-up, yun lang yun. <laughs>
Okay, last question. Ang sasagot ay si Danica. Perfect actually yung last question kay Danica. Question ko is, sino ang tunay na kontrabida?
So in general, ang hirap ah, in Linlang?
In Linlang. Ka- Alam mo ba't ko to, ba't ko to sinulat? Ba't ko to tinanong? Kasi ang daming push and pull nung ano eh. Nung mga characters eh. Mabait, minsan kaaway, minsan kakampi. Hindi ko na maintindihan.
Pag magbabase tayo sa major characters, ang totoong kalaban mo ay ang iyong sarili. Wow! <laughs> Wow! Kasi ano, 'di ba, parang yung mga desisyon kasi na ginagawa natin, ako naniniwala na bukod sa ah, yung buhay natin ay tina, tina, dinidictate ng fate, marami ding nangyayari sa buhay natin na nangyayari dahil sa mga desisyon natin. So, pag nakita mo yung sa storytelling of Linlang, yung mga desisyon, kunyari ni Paolo, ah, kahit sabihin na nila na bakit pa siya nagsistay, niloko na siya.
Ah.
Pero nagdedesisyon siya bilang mabuting tao at bilang mabuting ama at asawa. So, yun yung ano namin eh, yun yung argument namin when we were doing the show na parang, ah, weak ba si Paolo pag pinaglaban niya ang pamilya niya? Ako personally, hindi. So parang feeling ko that time, ang pinaka-kontrabida sa buhay ni Victor ay sarili niya. Thank you.
Ah, ganda. Ganda ng sagot. Talagang perfect na nasa creative manager yung last question na yon. Maraming maraming salamat sa lahat ng ating uh, cast.